Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang magkaibang paninindigan ni Senator Koko Pimentel at Senator Imee Marcos tungkol sa impeachment ni VP Inday Sara. Okay, unahin natin si Senator Pimentel. Una, sumulat siya kay Senate President Escudero, urging the Senate President na simulan na kaagad ang impeachment trial. Huwag nang hintayin ng June 2 or July 22 ba yan? Dahil sabi niya, nakalagay doon sa Constitution is forthwith. <laughs> Immediately, as soon as possible. Ano? Tapos, ito, may dagdag siyang pahayag sa interview sa media. Sabi niya, Pimentel pa ito isang tabi ang kampanya. I-priority ang impeachment. That's part of the job description of senators. <laughs> Ang dami naming time. Pwede nang mag-start sa March. Ang aking logical conclusion, pwedeng gawin yan ng Senado ng mag-isa. Okay, so yan po ang paninindigan ni Senator Pimentel. <laughs> Kanina may nag-text sa akin na isa kong subscriber. Sabi niya, "General, naiinis ako kay Koko Pimentel sa kanyang galawan. Gustong pinapamadali ang impeachment trial ni VP. May saltik din sa utak si Koko. Di ba taga Cagayan de Oro po siya?" <laughs> So sinagot ko nga, yes, taga Cagayan de Oro. Doon siya na panganak, lumaki. But ngayon, ang residence niya ata is Marikina. Kasi I'm not sure kung natuloy, ano. Noong una na nabasa ko sa article na tatakbo siyang kongresista sa isang siyudad sa Metro Manila. I don't know kung saan ba. So, punta naman tayo kay Senator Imee Marcos. Ano ang kanyang paninindigan sa impeachment? Ito, may napanood ako sa Facebook Reel sa loobin ni Senator Imee tungkol sa hidwaan ng Marcos Duterte at nung tinanong siya tungkol sa impeachment, ayun, nagpahayag siya.
Masama talaga ang nangyayari sa ating bansa, parang biniyak. Yung turo ng tatay ko na isang bansa, isang diwa ay naisantabi. Kaya nakakalungkot dahil parang nahati ang ating bansa, ang Luzon nasa isang panig, ang Visayas Mindanao nasa kabilang panig. Parang lumalalim, lumalawak ang hidwaan. Ayoko ng ganun. Sana nagkakaisa tayong Pilipino.
Sabi niyo, hindi kayo sumasang-ayon sa lahat ng sinasabi sa entablado. Ma'am, si Pangulo kasi mismo yung medyo <laughs> strongly worded yung mga speeches and usually against sa kabilang panig. Yun ba yung inaayawan niyo or hindi niyo inaagrihan?
Siguro may dahilan siya kung bakit ganun yung salita niya.
Ma'am, isa na lang, impeachment po, yun kay SP Chiz na parang kung pwedeng no delays with the trial.
Ay, ganun ba?
Opo.
No delay. Sa kaso na kasi yan, eh, di ba? Meron nang nag-file sa Korte Suprema. Personally, no, sa akin lang, I believe that the doctrine of separation of powers among the three great branches of government grants the Senate a great degree of discretion in handling impeachment trials, including whether the proceedings can begin during the recess or not. But since the case is already before the Supreme Court, sub judice na siya. At syempre, igagalang natin anumang hatol ng ating Korte Suprema.
Susunod na ako. Pero kung kayo, ma'am, better po ba yung plano ni SP Chiz na after na lang ng SONA or pagbubukas na lang ng 20th Congress, itackle tong trial proper?
Yes, napag-usapan niya ng mga senador at sang-ayon ako sa posisyon ng ating Senate President.
So, very clear ang paninindigan ni Senator Imee. Sang-ayon siya sa paninindigan ni Senate President Escudero at nabanggit niya, yan ang napagkasunduan ng mga senators. Noong una is tapusin ang recess, June 2 na lang, at ngayon is after na lang ng SONA sa 20th Congress na. Yun ang consensus. So, yun ang paninindigan. At sinasabi ni Senator Imee din na dahil may naisampa ng petisyon, tatlong petisyon sa Supreme Court, eh, igalang nila, hintayin nila ang desisyon ng Supreme Court. Magkaibang petisyon yung nasa Supreme Court. Ang isang petisyon, pinapapura. Simulan kaagad. Dalawang petisyon, kasama na dyan yung mismo kay VP Sara, pinapahinto. Temporary restraining order.
So dahil nasa Supreme Court na, eh natural lang na igalang mo na lang ang Supreme Court. Legal processes yun eh. Nakakapagtaka nga si Senator Pimentel, bakit iginigit niya na pwede nang simulan? The Senate can do it alone. <laughs> Eh ayaw nga ng Senate President eh. At inuyunan ng nakakarami. Eh bakit nakakapagtaka? Ano kayang? Hindi ko maisip eh. Ano kayang dahilan? Bakit si Senator Pimentel lang ang tanging nagpupursige na ituloy ang <laughs> impeachment? Ano sa tingin nyo? Bakit ganon ang yung desire ni Senator Koko Pimentel na simulan na ang impeachment trial forthwith, immediately, as soon as possible, kung ano-anong isinite niya, Webster Dictionary, doon sa sulat niya kay Senator Escudero. Okay, so to me, hintayin natin ang hatol ng Supreme Court dahil nasa poder na ng Supreme Court ang bagay na ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong palaging panonood sa ating channel. Yung income